Magandang hapon sa ating lahat. Umuulan ngayon dito sa amin. Katatapos lang. Ngayon, natingnan ko tong ano, papaya ko. Hinog na siya. Kaso kaya lang, ayan na oh. Pinag-ano ng mga ibon. Oh, ayan oh, inumpisahan na nila. Ayan, so kailangan natin tong kunin kasi mauunahan tayo ng mga ibon. Ayan oh. Oh, ayan. Oh! Bali, unang pitas po natin ito. Tapos itong isa naman, oh, parang ano na rin. Ta, hinog na. Punta tayo dito sa kabila. Ayan, kunin na lang natin tong ano. Sayang, maunahan tayo ng mga ibon. Ayan. Ito, mga ano pa to, mga susunod na araw. Ayan, kinuha ko na yung una. Kasi, inumpisahan na ng mga ibong tukain. Sayang naman. Hindi ko pa sana to kukunin. Kaso ayan oh.
So ayan, unang pitas po natin ito sa ating papaya na uh, tawag nito, golden na papaya. Ayan. Oh. Maring, oh. Gabi na pero umulan na naman. Ayan, umulan na naman. Hindi pa ako tapos magluto. Ayan, oh. Tumutulo na naman. Ayan. Oh, hindi ko pa napaayos. Ayan, oh, umiihi. Ayan. Oh, umiihi. Ayan, oh. Wala pa akong pampaayos. Ayan. Oh, may tubig na ako, nakalibre. Ayan, oh. Naglungag pa ko, naglutso. Ayan. Kanin. Ulam. Grabe ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan mga maring. Oh my God. May bagyo ata. Sug sa ulan. My God. My God. Nataob. Oh my God, nayabo akong kuan. My God, nataob. Nabugatan. My God. Ayusin muna natin. Nakayanan. Ayan, oh. Eh, nabasag. Ayan, oh, nabasag. Kusog ng hangin. Lakas ng hangin. Parang may bagyo ata. Wala, nasira, oh. My God. Oh my God. Naguba. Nabugatan. Ayan, oh. Uy. Naguba. Ay. Nabugatan. My God.
Basa din dito sa loob ng kubo, oh. Ay, nagsalibo. My God. Kumakain sana ako. Bukas ko na lang yan ayusin, oh. Ay, nahugmak akong kusina. Oh, nahugmak akong kusina. Kusog kay ang ulan. My God. Nasortian ko. Kusog kay ang ulan. Ay, salamat, Lord. Ay, salamat, Lord. Tumigil na yung ulan. Ay, salamat. Tumigil na siya. Tumigil na ang ulan. Sira na yung ano ko, oh. Manggirahan. Bukas ko na lang yan aayusin. Nasira siya. Grabe yung ulan kanina. Parang aray ko. May bagyo. Pumapasok yung tubig dito sa loob. Yung ulan. Grabe yung ingay ng mga palaka. Ay, salamat, tumigil ang ulan. Natulog na tayo. Ayan, oh.
Bahay sa itaas. Ay, salamat. Tumila na. Ugoy yung bulak ko. Mga alaga ko. Ayan, tumigil ang ulan. Sana wag nang umulan, Lord. Tama na, Lord. Help us, Lord. Tama na.